Nasa linya po ng ating telepono si P N P Spokesperson Colonel Jean Fajardo para pag-usapan ang Back to School Monday. Good morning, Colonel Jean Fajardo. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Diane Carrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga, sir, ma'am, at sa lahat po ng uh, taga-subaybay sa inyong programa, magandang umaga po, sir.
Ayan na nga po, no? Simula na po ngayong araw ang pasukan ng mga mag-aaral. Ano-ano na po yung mga ginagawang hakbang ng P N P para matiyak na magiging ligtas at maayos yung unang araw ng pasukan ng mga estudyante?
Tama po, sir, para masigurado po yung uh, kaligtasan ng ating mga estudyante, mga guro, ay uh, maglalagay po tayo ng mga police assistance desk sa mga eskwelahan po at syempre po yung ating pong mga foot and mobile patrols po ay uh, nandyan po para mag-ikot-ikot po sa mga premises po ng schools para maiwasan po yung uh, mga paglalag, paglipada po dyan ng mga may mga masasamang tangka po. And as we speak po, sir, ay uh, we are deploying mga around thirty-three thousand po uh, across the across the countries po. At yan po ay concentrated sa premises po ng ating mga educational institution po.
Okay, para po makaiwas sa mga may mga masamang pakay o masasamang loob, ano, meron din po bang mga police personnel na nakasibilyan para makapagmatsyag sa loob ng paaralan at sa paligid nito?
Yes po, sir, maliban po doon sa ating mga uniformadong uh, pulis na nandyan po sa harapan at paligid po ng mga eskwelahan po natin, ay magpapakalat din po tayo ng ating mga pulis na nakasibilyan para kahit paano po ay may mga nagmumonitor doon sa mga lugar na tinatawag po natin ng mga crime-prone areas, especially within and around the premises po ng schools, para mayroon po tayong additional na mata na nagmamanman po.
Okay, napakarami pong mga police personnel yung ipinakalat. Ano? Hanggang kailan po magtatagal yung ganitong sistema, ma'am?
Ang instruction po ng ating G P N P, si uh, General Marbil po, ay gusto po niya masustain yung presence po ng ating mga pulis all, uh, all year round po. At uh, yan po yung pipilitin natin. And of course, meron po tayong uh, uh, coordination mismo doon sa mga school administrator para kung may mga special security concerns po sila, ay mabilis po nating ma-actionan. May mga eskwelahan din po kasi na nag-request din, sir, na may ilang mga pulis po natin na papasok uh, from time to time sa school para magmasid-masid. At yan naman po ay pagbibigyan po natin, sir.
Okay, uh, mayroon din po bang, uh, pwede rin po bang mag-assist yung ating mga police personnel doon naman sa mga magulang or sa mga estudyante doon sa mga lugar na medyo malaki pa yung pinsala ng nagdaang uh, uh, habagat at baha?
Tama po, sir. Uh, yan naman po ay talagang siniguro po natin. Tuloy-tuloy po yung ating humanitarian uh, assistance and uh, disaster response uh, efforts po. At tama po kayo, Uh, pagkatapos po ng uh, bagyo at hanggang ngayon po, yung ating mga pulis po ay uh, tumutulong po doon sa mga paglilinis, lalong-lalo na po yung mga eskwelahan na talagang uh, pinasok ng baha, mga nasira po yung mga gamit at ginamit po ng mga evacuation center. So tumutulong po tayo, yung mga kapulisan po natin, katuwang po yung mga guro at mga estudyante at even yung mga magulang po natin. At aasahan po yan ng ating mga kababayan sa hanay po ng ating kapulisan.
Okay. Good morning po, Colonel Fajardo. Si Diane Querrer po ito. So for the record po, Colonel Fajardo, wala naman po tayong na-monitor na anuman pong banta o threat sa security ngayong first day of classes po sa anumang parte ng bansa.
Sa ngayon po, Ma'am Dayan, ay wala naman po tayong namomonitor na anumang seryosong banta para po uh, maabala po yung uh, pagbubukas po ng klase ngayong araw po na ito. Pero katulad po ng ating laging sinasabi, hindi po tayo magkukumpiyansa, patuloy po yung ating coordination sa other law enforcement agency and of course, ma'am, doon sa mga school administrator to make sure kung may mga specific and special uh, security concern po sila, ay mabilis po natin itong ma-address po.
Okay, panghuli na lamang po, Colonel Fajardo, lagi po sinasabi ng P N P na shared responsibility po itong security ng ating pong community. Ano po yung inyo pong maipapayo sa mga magulang, mga guardians, and even teachers and students na kung maaari, maaari pong kanilang gawin para po makipagtulungan sa P N P para masiguro po yung kaligtasan po nila?
Ah, tama po yan, Ma'am Dayan, at kaya naman patuloy yung ating uh, paalala sa ating mga estudyante, hanggat maaari po ay huwag kayong basta-basta makikipag-usap sa mga estrangherong lalapit po sa inyo, at kung kinakailangan po talaga na magpasundo po kayo sa inyong mga magulang ay gawin po natin yan dahil uh, may mga mapagsamantala, mapagsamantalang tao po talaga na naghahanap lamang po ng opportunity. Meron po tayo mga nakakalat na mga police assistance desk dyan. In case of any concern po, maaari niyo pong lapitan po yan. At sinasabihan din po natin at pinapaalalahanan, ma'am, yung mga security guards and security personnel po na mga school na meron po mga sariling security setup po na maging mapagmatsyag, siguraduhin na maging ligtas yung mga estudyante sa kanila at sa mga magulang. From time to time, kung kaya rin naman po nila, ma'am, na na i-check yung kanilang mga anak, lalong-lalo na po kung alam po nila na mga ganitong oras ay nasa bahay na po sila, ay pwede naman po na maging uh, alerto yung ating mga magulang sa pagbabantay din po ng kanilang mga anak.
Well, on that note, maraming salamat po sa inyong oras, P N P Spokesperson Colonel Jean Fajardo. Thank you po, Colonel Fajardo.
Thank you, ma'am. Good morning po.